So yun mga par, at nandito ngayon tayo sa may tabing baybayin at tayo magtatabi ng ating bangka dahil may paparating ngayong bagyo at kailangan na nating itago ang ating mga bangka. At ang pangalan nga po pala ng bagyong ito ay Bagyong Aghon. Signal number two na tayo dito sa buong Quezon. At buti na lamang hindi pa malakas ang alon at kalmado pa ang ating dagat, pero malakas ngayon ang ulan. Walang humpay ang pagbuhos ng ulan. At nagsakay na nga dyan yung mga tropa natin upang pumunta doon sa kanilang bangka. Di umano, nakakita ako ng batang tumatay sa tabing baybayin kahit may bagyo na. Wala akong pakialam, bagyo
Walang pakialam sa mundo.
ka lang, natae ako.
Bingo, tapos ka na to si Bingo. Bale, wala pa kay Bingo. <laughs> Nakapag-ihaw na. <laughs> Takbo!
At yun mga par, natapos na nga pagtae si Bingo. <laughs> Wonder na yan na bata, dumayo pa dito sa tabing baybayin tumae lamang kahit may bagyo na. <laughs> At nag-aalis na nga dyan yung mga taksay pati yung mga pamiwasan. At yung ating itatagong bangka ay nililimsan pa ng Tiyo Karpo dahil marami pang tubig at nahibsan pati kami kaya hindi pa kami makaalis. At ito naman yung taksay natin at itatago na yan ng Kuya Tukod at kasama niya ang Kuya Batoy. Yun sa wakas at nakalis na rin kami dahil nagtaib na. At ang ibig sabihin ng taib ay high tide at ang ibig sabihin ng low tide ay hibas. Kasagsagan nga pala kaming nananakbo na papunta kaming maabot doon sa may ilog. At doon namin itatago itong aming bangka. Talaga namang hindi na makita yung atimunan sa sobrang lakas ng ulan. At ang kasama ko nga pala dyan pagtatago ng bangka ay ang Tiyo Karpo. Siya ang nagdadrive ng bangka natin. At yun, naabutan pa nga natin dito yung tatlong bangka, yung Jaja, Anaros at saka Tunit. Hindi pa sila makapasok sa ilog dahil hibas pa. Hindi pa kasi nung malaki ang tubig, pero patayb na. Naghihintay na lang sila ng tamang laki ng tubig para sila ay makapasok. Gawa pati ng mabigat yung kanilang bangka dahil may lambat. Kaya agad hindi sila makapasok. Hindi katulad nitong aming bangka sinasakyan, madali lang ipasok dahil napakagaan lang nito. At papasok na nga kami dito sa may ilog, hinahanda ko na nga dyan yung angkla at yung mga lubid, baka lang magkasabid-sabid at magkaaberya pa. Warak pa nga yung aking short dahil sa bagyo. <laughs> At nakapasok na nga kami dito sa ilog at nandun yung tatlong bangka, yung taksay. Nagpapaunahan pumasok sa ilog. Kanina kasi ang nauna dyan yung Jaja, tapos sumunod ay yung Antoinette, tapos yung kahulihan ay yung Anaros. Pero naunahan pa yung dalawa nung Anaros. At pagkadating nga namin dito, may nauna na sa aming bangka. Ito yung taksay na Carmela at saka yung sa Kuya Bugoy na bangka. At nilalangoy na nga ng Tiyo Karpo yung tali upang itali doon sa bakawan. At buti na lamang hindi pa malakas ang agos ng ilog. At napakalupit ng Tiyo Karpo habang naglalangoy nakakaputi pa at baka daw siya mabasa. Napakalupit naman ng Tiyo Karpo maglangoy. <laughs> Nakakaputi pa. At yun mga par, nandito na nga yung Anaros at nakapasok na, pati yung Jaja nakapasok na rin.
Posisyon na po sa taguan, mga par.
At ang Antoinette na lang ang natitira sa bunganga ng ilog na unahan pa nun sa Kuya R J na taksay.
At nandito na nga si Johnny. Ano, ano, ano? Nanang tuyo. Pakita mo. Ano yan?
At yun mga par, lalangoy ng unggoy sa ilog. <laughs>
At nagsisimula na nga dyan magtali si Johnny ng lubid ng kanilang bangka.
Ano?
At itinatali nga pala ito sa mga punong malalaki at matitibay.
Yan, di mo nagtali. Sa kati.
Tapos dinudubli-dubli namin yung tali para matibay lalo.
At nandito po si John Johnny, nagtatali sa tabing ilog.
At kung lumakas man ang agos ng ilog, hindi ito mapapatid kasi doble na yung aming lubid.
Tapos na paglalangoy mo din.
At natapos na nga sila Bugchi pagtatali ng kanilang bangka kaya sila ay pauwi na. Sila nga pala yung pangalawang nagtago dito kaya sila ay natapos agad. Naglipat nga pala ako ng bangka at nandito tayo ngayon sa taksay na Anaros. At nang makita natin itong taksay natin, pati na rin yung taksay ng Kuya R J. At nagtatali na sila ng lubid nila. At lilipat naman tayo dito sa ating taksay. At nang makita natin yung pinaggagawa dito ng mga Kuya Tukod.
Par, nandito ngayon ang Kuya Tukod, nagtatali ng tulda.
Mga hagar sa pagkakalag.
<laughs> Akala ko nagtatali. Yung pala kinakalag.
Oh, pugi.
Lapugi.
Ato pabigte. <laughs> Nakalagi dito. Ano pa kami ninyo ito?
<laughs>
Tarantado yata ito ah.
Abat nakakubra pa pati oh, si Boss Maestro. Iyo.
At bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Gerald Gama. At shoutout na rin kay Carlo Bautista. At shoutout kay Don Stevie Vlog. At shoutout na rin kay Buigan Vlogs. At yun mga par, maraming maraming salamat sa mga nagpapa-shoutout sa atin. At sana huwag kayo magsasawang magpa-shoutout sa akin. <laughs>
Ay muna ka dyan. Yan.
Shout out kay Pito Sagmao.
<laughs>
Shout out kay Triple D. Shout out kay Sir John.
Chat, oy. Ay, ba't di mo shoutout ako R J kung talaga, ano? <laughs> Ano? <laughs> Dito.
Nga pa pala.
Ito. Mapa. Bay ng mapa. Pag kayo naliligaw ng landas.
Ito ang ano?
Mapa.
Ito ang nagkarlan.
Oh.
Ito ang tumii.
<laughs> Alin ang tumis?
Ito, ito ang gitna.
Ito, ito.
Ito, yun ay nasugbo. Sa may puwit.
<laughs> Nasugbo.
At yun, kami nga ay pauwi na at kami naglalango na dito ng Kuya Batoy papunta dun sa aming service na bangka.
<laughs> Tara. Tara mga par, at magpapan... Aba, lalim.
At nakasakay na nga po pala kami sa bangka at kami pauwi na sa amin. At syempre hanggang dito lang ang ating video. Maraming salamat!